Hello, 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 hello mga kabudoy! Magandang araw sa inyong lahat. For today's vlog mga kabudoy, ako'y nagluluto ng manok na adobo. Ito mga kabudoy. Okay kayo! Lamig kayo! <laughs> Pampataas ng kolesterol ito mga kabudoy. Siya nga pala mga kabudoy, kumusta ang araw ninyo? Ayun, nagputol si tatay ng saging mga kabudoy. Ang aking araw mga kabudoy ay okay naman. Kumusta kayo mga kabudoy? Okay ba kayo? <laughs> For today's vlog mga kabudoy, maglakad-lakad lang muna tayo dito sa paligid ng ating kabahayan habang nagluluto ako ng aking ulam. Diba mga kabudoy? Chill-chill lang ang buhay natin mga kabudoy. Kasi summer na ngayon mga kabudoy. Summer na ngayon mga kabudoy. Tag-init na naman, no? Uso na naman ang ano mga kabudoy. Uso na naman ang bungang araw nito mga kabudoy. Agoy. Kaya, ganun talaga ang buhay. Masarap kaya itong luto ko mga kabudoy. Masarap to mga kabudoy kasi ako nagluto eh. Mga kabudoy. Oh. Adobohin natin yan mga kabudoy. Ngayon mga kabudoy, lalagyan ko na ng toyo. Hindi ko na ipakita yung brand ng toyo mga kabudoy. Yan. Tsaka suka. Lagyan natin kunting suka. Yan. Tsaka ito mga kabudoy, pamintang durog. Alam niyo mga kabudoy, itong akin mga kabudoy, nagpa-practice pa lang ako mag-vlog mga kabudoy dahil hindi naman tayo sanay sa ganitong vlogger-vlogger mga kabudoy. Kaka-practice-practice ko pa lang mga kabudoy. Kaya pasensyahan nyo na yung mga video ko na dire-diretso, walang edit-edit. <laughs> Practice pa lang to mga kabudoy. Okay, nagpa-practice pa ako mga kabudoy paano mag-edit. Na. Ako yung tao kabudoy na walang kaalam-alam sa mga ganitong ano, ganitong gawain mga kabudoy. Ngayon lang ako napasok sa ganitong vlogger-vlogger.
Tsaka sa Facebook mga kabudoy, may account din ako mga kabudoy. Pa-follow nyo ako doon mga kabudoy. Si, ang pangalan ko sa Facebook mga kabudoy ay ano, Girly Kasukot. Girly Fideles Kasukot. Panga, totoong pangalan ko mga kabudoy. <laughs> Girl na girl ako mga kabudoy. Hi. <laughs> Yun yung pangalan ko sa Facebook ko mga kabudoy. Nagre-reels ako mga kabudoy. Para barang, balang araw mga kabudoy, maano tayo ba? Mapansin tayo ni Lolo Mitz para makasahod tayo sa Facebook. Namasin tayo mga kabudoy, namasin tayo. Malay natin mga kabudoy. Pagkaloob sa atin ng mga kabudoy. Wala namang imposible mga kabudoy pag mangarap tayo. Kaya itong sa YouTube, tinatry-try ko to sa YouTube, baka sakaling ano. Ang sa akin ngayon mga kabudoy, nag-iisip ako ng maganda kong i-content. Nahirapan kasi ako mag ano mga kabudoy, kay wala man akong taga-kamera, ako lang mag-isa dito sa bahay. Wala akong taga-kamera ba? Kaya mahi- mahirap talaga mag-vlog-vlog nang wala kang, tulad nito, nagluluto ako, wala akong tagahawak ng kamera. Buti sana kung ano, may may ano tayo, yung lagayan ng cellphone. Oo. Eh, wala. Kaya kailangan talaga yung isang kamay nakahawak sa cellphone. Tapos ang isang kamay naka, ay nako. Pero okay lang yun mga kabudoy, pa-practice pa naman ako eh. Di ba mga kabudoy? So ngayon mga kabudoy, di ba sabi ko sa inyo, itutour ko kayo sa loob ng bahay namin. Sabi ko kahapon, di ba? Ngayon mga kabudoy, dito tayo sa loob ng bahay namin. Tutour ko kayo. Ito pala yung lababo namin mga kabudoy. Oh. Yung mga kabudoy. Wala pa kami ganong gamit mga kabudoy, kay bago lang naman kami talaga nag, ano, nagbahay-bahayan. Ito yung C R namin mga kabudoy. Oh. Oh. Yan. Huwag natin ipakita yung ano mga kabudoy. <laughs> Yan yung C R namin mga kabudoy. Pakita ko pa yung, ito yung water jug namin mga kabudoy. <laughs> Tapos ito yung planggana. Oh. Di ba? May kwenta yung vlog ko mga kabudoy. Sinong sabi mo lang kwenta yung vlog ko? Oh, pakita ko pa sa inyo yung unan ng kuya ko mga kabudoy na patay na. Pinamana niya sa akin yung unan niya. Oh, ito mga kabudoy, buhay pa yung unan niya mga kabudoy. Ang may-ari niyan mga kabudoy, patay na. Shout out kay Manong Alex. Kung nanonood ka sa vlog ko ngayon, Manong. Oh, ito yung loob ng bahay namin mga kabudoy. Teka lang, buksan natin yung pintuan para makita niyo yung view. Kay vloggeris na gud ta ngayon.
Buksan ko yung pintuan mga kabudoy. Oh. Ito yung pintuan namin. Ito, gawa to sa mahogany mga kabudoy. <laughs> Ayan. Oh. Yan mga kabudoy. Oh, yan. Yan, pitchil namin. Pitchil ko. Oh. Oh, yan. To, lotion ko to mga kabudoy. Ito. Sitapin. <laughs> Ito yung upuan namin mga kabudoy. Diyan ako natutulog mga kabudoy. Kaya ayaw kong matulog sa kwarto mga kabudoy. Kaya ako lang mag-isa. Ayan, ayan. T V namin mga kabudoy. Yung mga sapatos ko. Ayun oh. Ayun, may aircon ako mga kabudoy. Yun. Dalawa aircon ko. Ayan pa isa. Mar- maandar. Ito mga kabudoy, upuan namin. Oh. May ano pa, may sapin para hindi agad masira yung ano natin. Upuan natin. Dito tayo sa kwarto mga kabudoy. Hmm. Tabi ko muna yung arinula ko mga kabudoy. Baka makita niyo. <laughs> Ito yung kortina ko mga kabudoy, oh, si Mickey Mouse. Oh, may itong kwarto namin. Ito yung kulay ng kwarto namin. Ma kwarto to ng mga bata mga kabudoy. Mga anak ng partner ko mga kabudoy. Dalawa yung anak namin mga kabudoy. Oh. Ayan, oh. Ayan yung kutso namin mga kabudoy. Hindi ako humihiga dyan kasi wala pang partner ko. Nasa Saudi. Wala akong katabi dyan. Kaya hindi ko siya hinihigaan. Ayan yung kwarto ng mga bata mga kabudoy. Violet yan. Purple yung mga kabudoy. Purple. Oh. Itong cellphone naman natin na aesthetic. Oh, ayan. Ayan yung kulay ng kwarto ng mga bata mga kabudoy. Di ba nice mga kabudoy, no? Nice yung kwarto nila mga kabudoy. Yung tour naman kayo sa mga an, sa kwarto namin ng partner ko mga kabudoy. Ito, yung kwarto namin mga kabudoy, hindi pa talaga totally tapos kasi wala pang pintuan. Pang ganyan pa lang, oh. Pintuan na lang kulang mga kabudoy. May hamba na ito. Ito yung hamba mga kabudoy. Asa na ba? Ito yung hamba. <laughs> Itong balde mga kabudoy, lagayan niya ng labahan mga kabudoy. Pag uh, may labahan. Tapos may dalawa akong kaang dyan. Lagayan ng mga artificial flower. Pero wala man akong flower. Ito lang muna mga kabudoy. Ito lang muna ang design. Ito yung kwarto namin ng partner ko mga kabudoy. Purple din yan. Pero hindi yan pintura mga kabudoy. Dinikitan ko lang siya ng ano, ng wallpaper. Kasi nung time na nagpapintura kami, nadikit ko na yung wallpaper. Kaya hindi ko muna na pinatanggal. Kaya sayang man. Sayang yung effort ko. Tapos bini, binili din namin yan ng partner ko. Oh. Halagang isang libo din yan mga kabudoy. Tapos, oh, yung kisame. Oh, ayan. Purple din yan mga kabudoy. Pero maano siya, dark purple. Mas dark, mas dark man tong kamera ko budoy, kabudoy eh. Lamo-lamo ng agi. <laughs> Ito mga kabudoy, oh. Ano yan mga kabudoy, tawag dito, yung wallpaper na order ko sa online. Oh. Madikit din siya, halos isang taon na mahigit mga kabudoy. Oh, halos isang taon na to. <laughs> Yung mga kabudoy, oh, yung mga damit ko mga kabudoy, oh. Oh, yan. Oh, ito yung mga labahan ko mga kabudoy. Yung iba kong labahan sa C R, oh, ayan. Oh. Ito. Oh. Oh, hindi pa napinturahan tong kwarto namin mga kabudoy. Hindi pa namin pinapinturahan kay ano man ba? Sayang ang wallpaper. Saka na yan pinturahan pag bulok na yung wallpaper. Gastos-gastos lang ng pera. Hmm. Ito yung loob ng bahay namin mga kabudoy. Tour ko kayo sa hagdan namin mga kabudoy. May kwenta yung video natin mga kabudoy. Sinasabing wala. Dito yung hagdan namin mga kabudoy. Oh, pag uh, akyat mo dito. Akyat mo dito mga kabudoy. Oh. Tao po. Oh, ito, punas ka muna dito mga kabudoy sa aming ano. Din, oh. <laughs> Ipunas mo muna yung mga paa mo dyan. Tapos sa kakahakbang dito. Hmm. Dito sa pintuan. Magtao po ka muna para marinig kita sa loob. O, di ba mga kabudoy? Ayos na mga kabudoy. Ayan yung ano na yun mga kabudoy. Yan yung pinakamamahal kong kubo mga kabudoy na ayaw kong masira kasi remembrance ko yan sa kay Manong, Manong Alex ko, yung kapatid kong namatay. Yung may-ari ng unan mga kabudoy. Sinabi kong unan, siya yung gumawa ng kubo na yun mga kabudoy. Kaya hindi ko yan, hindi ko yan kailangan ano eh, sirain. Pero pinalipat ko lang, pinalipat ko sa anak niya mga kabudoy. Kasi ayaw kong sirain eh. Gusto ko buo pa rin siya mga kabudoy. Makikita ko pa rin siyang buo. Kasi gawa yan ng kuya ko. Yan yung ginawa niya sa aking bahay mga kabudoy nung bagong salta ako dito sa lugar niya na wala akong matuluyan. Oo mga kabudoy. Kaya yun. Diba? Yan yung vlog ko sa araw na to mga kabudoy. Kaya sana na-inspire kayo sa vlog ko mga kabudoy. Kasi nakaka-touch talaga yung vlog ko mga kabudoy. Parang tagos sa puso ba? Tagos sa dibdib yung ano, yung mensahe ng vlog ko ngayon. <laughs> Kaya, kaya sana mga kabudoy, suportahan nyo yung YouTube channel ko mga kabudoy. Kay para mapatapos ko yung bahay ko mga kabudoy. Bahay namin ng partner ko. Yung kusina hindi pa tapos. Wala pang pintuan yung kusina. May, may mga ulam dyan, mapapasok ng mga aso. Kaya kailangan pang mapatapos to, hindi pa napalitadahan. Palitadahan pa mga kabudoy. Yun lang mga kabudoy, maraming maraming salamat sa inyong lahat na ano ba, yung na-touch kayo sa vlog ko ngayong araw na to. Siguro yung iba dyan, ano na, naiiyak. Kasi ako naiiyak din ako mga kabudoy. Pero pigilan nyo lang yung luha nyo mga kabudoy kasi ganun talaga ang buhay. Di ba? <laughs> Thank you mga kabudoy. Please like, subscribe in the button. <laughs> Paano ba mga kabudoy? Paano yung sabihin? Please subscribe and and click the notification bell. Oh, bell. Bell. Oh. Please subscribe and click my notification bell and share my video. Like and share. Okay mga kabudoy? Thank you. Salamat.